Tulog ng mundo ang hindi at ngayon'y nag-iisa. Pagkatapos, wala yung sombrero.
Wala, nawala. <laughs> Ako naman yung magko-comment. Kahit yung mic umaayaw. <laughs>
Bounds.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay magluluto po tayo ngayon ng sinigang na baboy. Sa pagluluto po ng sinigang na baboy, syempre alam na alam nyo na yan. Merong syempre baboy or pork. Tapos ay kamatis, dahon ng sili, sibuyas, Knorr cube, sinigang mix, uh, asin, paminta, patis, at saka po ano, mantika. At syempre yung ating pong gulay ay kangkong. Kangkong lang bang na ano, pinakang gulay natin? Walang ano?
Wala, yan lang.
Walang okra.
Wala.
<laughs> Ay, may kaunti pang sitaw pala dito. Kunin natin yung kaunting sitaw. Puro Jollibee. Yan, ilahok na rin na po natin itong kaunting sitaw. Wow, ang konti. Yan, so ngayon po ay sasalang na natin. Yan. So ngayon po ay isasangkutsa po muna natin yung ating ano, yung ating pork. Siyempre sa pagsasangkutsa, nagdagdag tayo ng bawang. Kanina hindi ko na ipakita yung bawang.
Sinigang na baboy.
Lagyan po natin ng mantika. Yan, so igigisa po muna natin yung bawang at sibuyas. Bawang.
Ikaw, aray, aray, aray.
<laughs> Yung sibuyas buo-buo.
Sino naghihiwa niya?
Ako, akala ko kasi papakuluan lang natin eh. Yan. So nilagay na rin po natin yung sibuyas. Lagay na rin po natin yung ating kamatis. Yan. So antayin lang po natin na maano, na maluto po yung kamatis. Kapag medyo malambot na po yung kamatis, ay pwede na po natin ilagay itong ating pork. Sobrang dami. <laughs> Pero okay lang po dahil marami pong kakain ngayon.
Lagyan po natin ng patis. Lagyan na rin po natin ng paminta. Atin pong hahaluin. Natin ng ano, sabaw. Tapos ilalagay na rin po natin yung ating Knorr cubes. At ito po ay atin lang tatakpan hanggang sa lumambot po yung karne. Ayan. At haba pong ano, uh, pinapalambot po natin yung karne. Technique daw po para sumarap daw po yung pagkain ay kumanta. Kaya magkakantahan tayo tonight. Let's go!
Tulad ng mundo ang hindi tumitigil sa pag-ikot, pag-ibig di mapapagod. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos, pag-ibig di matatapos. Parang isang panaginip ang muling pagbabagtingyan.
Oh, may bagtikin pa.
Tayo'y muling magkasama, ang dati ay balewala.
Tulog ang bibi na yan, hindi hawak ni Daddy. Oh, nagtitwitching pa man din. Twitching, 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 twitching. <laughs> Ang galing nga. Marunong mag-balance ang bibi ko na yun. Ah.
Pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan, at tuluyan mang hayaan.
Ano kaya ang bawat nagdaan? Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Malay mo balang araw.
Si Papa di naman po kakanta. Wow, galing ah! Ay, wala pa pala.
There are times when I'm lying in my bed, I wind down with my frozen sand that was stole away from me, leaving me drunk in misery. I should have her wings and made her mine for all eternity. Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailan malaman? Bakit ngayon ka lang dumating?
Ayan, so okay naman yung performance nyo. Ikaw man, medyo nagsisharp ka lang minsan. Tapos yung emotion ng kanta, hindi ko maramdaman.
La, grabe siya.
<laughs> Dynamics!
Wala.
Namulat ako at ngayon'y nag-iisa.
Pagkatapos, nawala yung mic tayo.
Wala, nawala.
Hello, mic sound.
<laughs> Parehas nawala?
Hello, Maisa. Bagamat nakalipas na ang mga sandali, pilit mang sabihin,
Hello, mic. Hello, hello.
ngunit bakit hanggang ngayon'y nagdurugo pa rin?
Hello, mic.
Ba't nawala yung mic ni Ikay?
Hello, mic sound test. Ang pagmamahal at panahon alay pa rin. Kung buhay pa ang alaala ng ating nakaraan,
Pagmamahal wala.
Nawala yung mic.
alay pa rin sa kanya.
Ako yung what? Ako yung what? Ako yung what?
Hello?
Patay ako.
Oh, sa kanya pa rin babalik sigaw ng damdamin, sa kanya pa rin sasayaw bulong ng puso mo. Ang pagmamahal at panahon, pagmamahal at panahon, alay pa rin sa kanya.
Ako naman yung magko-comment. Kahit yung mic umaayaw. <laughs>
So, kapag ano po, kumukulo na po yung ating ano, uh, pork, ay ating sinigang. And sa tingin po natin ay medyo malambot na po siya.
And when I
So, ilalagay na po natin yung ano, <laughs> ipopost mo muna yan. Hindi na. So, kapag po kumukulo na yung ating sinigang at sa tingin po natin ay malambot na, pwede na po natin ilagay yung sinigang mix.
Sabi ni Marin J, baliktad daw.
Yan. Ilalata po natin dahil isang kilo po yung ating baboy. Yan. Tapos ilalagay na rin po natin yung ating siling haba. Sitaw.
Nasa yung sitaw. Pwede ba? Pwede mo yun.
Sama na rin po natin yung ating malungkot na sitaw.
Pwede ba rin?
Yan. So isa-submerge lang po natin ito. At atin po ulit tatakpan hanggang sa lumambot po yung gulay.
Ayan. So, nailagay na rin po natin yung ating ano, kangkong.
A few moments later.
So, luto na po yung ating ano, sinigang na baboy. Medyo malungkot lang kasi walang okra. Ayan. So, kasama po natin sa pagkain from my left si Erica, tapos si J R po, and then si Riray.
Ang Amazon ng Kikay.
Tapos si Andrea. Si Andrea ayaw mapakita sa vlog eh.
Si Andrea.
Malam ikaw pala ang sisikat dito.
Ah.
Tsaka si Papa D. Ayan. So, kakain na po kami at again ay nagpapasalamat po kami sa lahat po ng patuloy na tumutulong at sumusuporta po sa lahat po ng mga na, ng nasunugan sa Barangay Catmon dito po sa Sitio sa East. Ayan. At dito ko na rin po tatapusin ang vlog na to. Uh, muli, maraming salamat po hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
Masaya at masarap na vlog.
Bye-bye! Kain po!
Tulog ng mundo ang hindi tumitigil.